101, 102, 103, 104, 106, 107 Hi mga kahilaw, dahil wala kaming blanggayin sa mga kasamahan namin Andito tayo ngayon sa may dagat, magbibilang tayo ng bato Magbibilang tayo ng bato kung ilang piraso na Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat Hanggang gabi tayo nito mabutal kasi ang daming bato Lima, anim, pito, walo, siyam, sampu Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty Twenty-one, twenty-two, twenty ako, twenty pala <laughs> te 67 229 30 31 ang dami 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 bakit ka ba pa nagbibilang tayo nito ay e para mato ang baliw ang daming bato mula dito hanggang doon tapos bibilangan pa natin dahil lang wala kang ma-vlog wala kang magawa ay nako tara tuloy na tayo sa pag uh, saan ba tayo 68 69, 69.

120 na guys. So 120 na tayo nagbibilang. Ah, uh, 111, uh, 121, 122, 123, 124, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 40, 141, 142, 43, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 50. and uh, me guys, 801, 802, 100 guys so ko na ko 1000 na tayo guys hingalas si ko panghilaw hindi pwedeng hindi pwedeng patuloy tayo sa pagbibilang ng mga bato kasi sobrang dami O, oh, ayan oh 'yang bato oh. tapos doon pa meron pa doon pa kita mo doon doon ayan meron pa ayan kaya hingalas ko panghilaw muna layuhan si papa panghilaw kasi ng mga maliit na bato dito kaya hanggang dito na lang talaga to, guys